Hi everyone! For today's video, nandito tayo sa isang kilalang restaurant. Dahil itong restaurant na to ay mahigit uh, twenty years na daw guys, sa pagkakaalam ko ha. At tinatangkilik talaga ng mga tao yung restaurant na to dahil nga sa masasarap yung pagkain nila. And yung ambience guys, as you can see yan, luma na talaga siya. So, kasama natin si Mommy and si Daddy G. And itatry natin kung magugustuhan natin yung mga pagkain nila dito. Again.
That's all here, huh?
Again. Again. Again.
I just asked if what if what they are thinking. They said nothing. We're just waiting for the food.
And for your information nga pala guys, yung restaurant na to ay bumubukas nine A M in the morning hanggang ten P M night. So sa mga gustong dumalaw dito, this is just in Amritsar, India.
Good, good, and that's good thing.
Sa mga gustong magpunta dito.
This is onion.
Oh!
Ah,
Super red onion, guys. <laughs>
it's not super red. It's I, I think this is in the vinegar. They dip in the vinegar.
No, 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 no. This is, um,
Think it here. Don't think the problem.
the?
No, pickle.
Oh, it's pickle.
Pickle, yeah.
Shanan! At ito na nga yung in-order namin, guys. Package siya. Ganito yung <laughs> mga pagkain sa kanila. Nakaset siya. Hindi ko siya kilala lahat. May naan, may butter paneer. Hindi ko kilala yung iba, pero try natin to. Pero gustong gusto ko talaga yung naan, guys. Ito nga pala yung the way sila kumain nito, guys. Kumuha ako, then ifo-fold mo lang siya na parang cone. Ayan. Tapos, kuha tayo ng small amount ng dish at lalagay natin sa gitna. Yun. Para siyang palaman. <laughs> Ayan. So, let's try. Oh, sobrang sarap, guys. Tasty! <laughs>
स्वाद है
Wow. So, let's try the another dish, guys. So, ayan. Kuha na naman tayo ulit ng bread. Then, fold it.
Next dish is para siyang munggo sa amin. <laughs> Mong siya guys.
It is like seven types of different different types.
Yan.
They have different different types of.
Tutulo talaga yung laway niyo <laughs> guys pag nanonood kayo. Masarap yung mga pagkain nila. Actually, Amritsar ay kilala sa bansang India na pinakamasarap na mga pagkain. And ayan, tignan ninyo, pinatikim niya sa akin yung pickles. Actually, hindi ako mahilig sa pickles. Pero, ako din naman, try lang ng try. Naku, sobrang asim, guys. Nanginginig ako. <laughs> So, thank you so much at i-enjoy lang namin yung food. So, hi everyone. Nandito tayo ngayon guys sa isang shop dahil first time, this is my first time na mag, ha?
Mehndi, mehndi, mehndi.
Magpapahena ako ng kamay ko.
Then show you some designs.
<laughs> Let's see
He will show you some designs.
if it will work sa isang Pilipina. Okay. How, where is this one?
Check the design. Oh, yeah. One, one be there.
So, yan. Pipili na tayo ng designs.
Tignan mo. Hindi ko siya makita.
Designs? Design, guys. Kung ano yung gusto nating design na idodraw nila sa kamay natin.
Iba't ibang design nila, guys.
So, parang gusto ko to.
Just stop on the uh, get you the
Hanap pa tayo.
Again. But that one is more nice, ano?
Sobrang ganda ng mga design actually, guys. Pero parang ito yung nag-stand out sa akin.
Finally.
Yon. So, pahiran muna ng oil para kumapit daw yung henna. So, magsa-start na tayo, guys. Sobrang dali lang para sa kanya gawin. As in. Parang hindi siya nakabasag ng plato. Char. <laughs> I feel overwhelmed.
Why?
<laughs> I feel like I'm crying.
Huh?
<laughs> I don't know.
Why?
I just feel I'm super happy.
ਇਹ ਉਹ ਕਾਲੇ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ Negro ਜਿਹੜੇ ਨੇ
Alam niyo ba, guys,
ਉੱਥੇ ਬੜੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕੱਲ।
na <laughs>
Roni?
Just put here, I will speak.
Huh?
Just put, focus the camera here, I will speak. I said before, I just dream. Pinapangarap ko lang na magkaga, magkaganito. Wow. Now it's happening.
हाँ जी हाँ जी
Pero nakakangalay siya sa kamay, guys. <laughs> Totoo. Pero ang ganda niya, promise. As in. Super beautiful. Super beautiful, guys. Oh my God.
ਉਹ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਰਗਾ ਲੱਗਣ ਡਿਆ ਸੀ ਵਰਗਾ ਤੇ।
Malapit na siyang matapos. <laughs> And it's super pretty.
Yeah, almost done, right?
हाँ जी, ਸੁੱਕ ਜਾਏਗੀ, ਝਾੜ ਕੇ ਸਰੋਂ ਦਾ ਤੇਲ ਲਾ ਦਿਓ।
Just wipe it, right?
Yeah. No need even wipe. You just leave it like this. Same like spring.
Front ni.
Front nahi. <laughs>
Para siyang kadiri. Eh.
Hmm?
Para siyang kadiri. Uy! Oh.
Ah, done?
Yeah. Thank you. <laughs>
Aaja, aaja, aaja.
And this is the final look, guys. Super beautiful. Please don't forget to like this video and watch out for our next video, guys. Bye!